Maaring iniisip mo na noong unang panahon, natuklasan na ng mga eksperto ang lahat ng hayop at ngayon ay alam na natin ang lahat tungkol sa kanila. Ngunit hindi ito totoo. Meron pa ring mga bagong hayop na nadidiskubre sa kasalukuyan at baka hindi mo pa sila naririnig dahil ang ilan sa kanila ay napakapambihira at halos nakakatakot. Kaya mula sa pinakamaliit na uri ng primate hanggang sa kakaibang uri ng hayop na nagtatago sa kalaliman ng gubat, ay narito ang mga nakakatakot na bagong natuklasang mga hayop na gumulat sa mundo. Una ay pag-usapan natin ang Goodman's Mouse Lemur. Ang Goodman's Mouse Lemur ay isang bagong species na ng napakaliit na primate na matatagpuan sa buong mundo. Ang maliliit at cute na nilalang na ito ay madaling makita sa kagubatan ng Madagascar kapag tinamaan ng liwanag ang kanilang malalaking mata sa dilim. Meron silang sobrang laking mata kumpara sa kanilang maliit na katawan. Ang laki lang nila ay kasinlaki ng kamao at mas magaan pa kaysa sa isang bola ng tennis. Dahil mahiyain at gising lamang sila sa gabi, ay matagal silang hindi nadiskubre ng mga siyentipiko. Sa kasamaang palad, maaaring nanganganib na agad ang kanilang populasyon. Sa totoo lang, baka mas ligtas pa sila kung hindi sila natuklasan ng tao. Pero hindi na natin maibabalik ang oras. Ang opisyal nilang pangalan ay Microcebus johanni. Ipinangalan sa isang primatologist na nag-aalay ng kanyang buhay sa pag-aaral at pangangalaga ng mga lemur sa Madagascar. Sa ngayon, may one hundred seven na kilalang species ng lemur at halos lahat ay nasa bingit ng pagkalipol dahil sa pagkasira ng kagubatan sa Madagascar. At narito rin ang Ahaetulla zoramensis. Noong twenty twenty, sa malalim na kagubatan ng Hilagang Vietnam, nakadiskubre ang mga siyentipiko ng isang pambihirang ahas na may makintab at kakaibang balat. Ito ang Ahaetulla zoramensis, isang bagong species ng odd-scaled snake. Ang ahas na ito ay may hindi pangkaraniwang kaliskis. Hindi sila nagsasapawan, kaya may mga bahagi ng balat na kitang-kita. Ang kakaibang katangiang ito ay maaaring tumutulong sa kanila sa pamumuhay sa ilalim ng lupa. Bukod dito, halos bulag din sila. Ang kanilang mata ay hindi nakakakita ng maliwanag na ilaw, marahil dahil mas gusto nilang manatili sa mga dahon o sa ilalim ng lupa. Natuklasan ang ahas na ito noong twenty nineteen habang nagsasagawa ng biodiversity survey sa Yajiang Province. Ang kanilang makinang at holographic na kaliskis ay nagbabago ng kulay mula asul hanggang berde. Kaya hindi lang ito pambihira sa siyensya, kundi napakaganda rin tingnan. Bukod sa kakaibang itsura, ang ahas na ito ay nakatulong din sa mga siyentipiko na maunawaan ang sinaunang pinagmulan ng mga reptile. Lumilitaw na matagal na itong nahiwalay mula sa ibang species, kaya mahalaga ito sa pagbuo ng kasaysayan ng ebolusyon ng mga ahas. Ngunit tulad ng karamihan sa mga bihirang hayop, ay nanganganib din itong maubos dahil sa pagkasira ng kanilang tirahan. At narito rin ang lilang palaka.
Napakaibang itsura ng palakang ito. Hindi ito purong kulay lila. Mas mukha itong mas isang mamasa-masang patatas. Kilala rin bilang pig-nose frog. Ang bilugang nilalang na ito ay kakaiba sa lahat ng palaka sa mundo. Ayon sa mga eksperto, nag-evolve ito ng mag-isa sa isang tiyak na bahagi ng India. Kaya bihirang makita dahil halos buong buhay nito ay nasa ilalim ng lupa. Ang mga tadpole nito ay may kakaibang bunganga na parang pangsipsip na tumutulong sa kanila na kumapit sa mga bato sa gitna ng malalakas na agos ng tubig. Dahil dito, iniisip ng mga tao sa kanilang lugar na may dalang swerte ang lilang palaka. Sa kasamaang palad, dahil dito, hinuhuli sila at ginagawang anting-anting upang protektahan ang mga tao mula sa takot sa bagyo. Isipin mo na lang na buong buhay mo ay nagtatago sa ilalim ng lupa tapos isang beses ka lang lumitaw ay baka bigla ka nang magiging alahas. At narito rin ang bulating kumakain ng buto. Ang Edax worm na tinatawag ding zombie worm ay isang kakaiba at medyo nakakatakot na nilalang. Isa itong natural na recycler na nabubuhay sa mga buto ng katawan ng hayop sa karagatan. Natagpuan ito sa kailaliman ng dagat, umabot sa three thousand meters, kung saan maraming katawan ng mga walang buhay na hayop ang paboritong pagkain ng mga uod na ito. Sa halip na kumain tulad ng ibang hayop, ay ginagamit ng uod na ito ang, ang kanyang kakaibang katawan upang butasin ang mga buto at makuha ang mga taba sa loob. Ginagamit nito ang asidong inilalabas upang tunawin ang buto at makuha ang sustansya. Habang tinutulungan ito ng mga bakterya na nakatira sa kanyang malaugat ng katawan. Mas nakakagulat pa, wala itong bibig o tiyan. Sa halip, umaasa ito sa kanyang ugnayan sa bakterya para makuha ang mga sustansya na kailangan nito. Natuklasan ito noong two thousand two sa Monterey Bay, California at sinasabing matagal nang umiiral ang species na ito. Kahit noong panahon ng mga dinosaur, kumakain na ito ng mga katawan ng hayop sa dagat. At narito rin ang multong pating. Maraming pangalan ang pating na ito. Chimera, ratfish, spookfish, rabbitfish, pero tinatawag natin silang ghost shark o multong pating. Bagaman tinatawag na pating, malayo ang kanilang kaugnayan sa tunay na mga pating at pagi. Ang kanilang pinakahuling ninuno na kapareho ng pating at pagi ay nabuhay four hundred million years na ang nakalipas. Ang mga multong pating ay nakatira sa napakalalim na bahagi ng dagat, halos isang milya sa ilalim ng tubig, kaya bihira silang makita. Dahil sa kanilang tahimik na paglangoy at kakaibang hitsura, ay madalas silang iniisip bilang multo sa kailaliman ng dagat. Opisyal lamang silang pinangalanan at inuri bilang isang species noong two thousand two. Matapos ang hindi inaasahang huli, ang ilan sa kanila na mga mangingisda. Noong two thousand seven, sa wakas ay nakuhanan ng video ang isang buhay na multong pating habang lumalangoy sa ilalim ng karagatan malapit sa baybay ng Central California.
At narito rin ang vampirang pusit. Sa kabila ng pangalan nito, ang vampirang pusit ay hindi totoong pusit o pugita. Ang kakaibang nilalang na ito ay isang uri ng maliit na cephalopod na matatagpuan sa maiinit at katamtamang lamig ng karagatan sa buong mundo. Karaniwan silang naninirahan sa lalim na two thousand hanggang three thousand feet sa tubig na may temperaturang dalawa hanggang tatlong degrees Celsius. Sobrang lamig nun. Mukha silang vampira dahil sa kanilang kulay na pula o itim at kakaibang balat na parang kapa ng isang vampira. Meron din silang nakakatakot na pulang mata. Hindi sila nagbabago ng kulay o naglalabas ng tinta tulad ng ibang pusit. Sa halip, naglalabas sila ng kumikinang na malagkit na mucus upang lituhin ang mga mandaragit. Sa kabila ng pangalan nila, hindi sila sumisipsip ng dugo at wala rin silang sumpa ng walang hanggang buhay. Sa kasamaang palad, nanganganib na silang mawala dahil sa polusyon at pagkasira ng kanilang tirahan. At narito rin ang deep sea blob. Ang kakaibang nilalang na ito ay isang uri ng comb jelly o siphonophore. Natulungan nito ang mga siyentipiko na maunawaan ang ebolusyon ng iba pang hayop, kabilang ang mga tao. Bagamat kakaiba, ang species na ito ay may bahagyang kaugnayan sa tao. Ang comb jellies ay walang utak, ngunit ang kanilang mga nerve cells ay konektado sa buong katawan tulad ng isang sapot. Kahit na parang jellyfish ang itsura nila, ay hindi sila magkauri. Ang dalawang species na ito ay, ay nagkaroon ng magkaibang ebolusyon. Sa kasalukuyan, habang apektado ng climate change ang maraming uri ng hayop, ang mga comb jellies ay tila hindi naapektuhan. Sa katunayan, dumarami pa sila ng husto sa ilang bahagi ng karagatan. Dahil dito, maaari silang maging dominante sa ilang lugar at unti-unting lumulusob ng iba pang mga organismo. Kung magpapatuloy ito, ay maaari nilang sakupin ang ating mga karagatan. At narito rin ang Eastern Santa Cruz Tortoise. Ang Eastern Santa Cruz Tortoise ay isang bago na tuklasang species ng higanteng pagong sa Galapagos. Natukoy ito noong twenty fifteen nang mapagtanto ng mga siyentipiko na iba ito sa Western Santa Cruz Tortoise. Ang species na ito ay pinangalanan bilang parangal kay Larina Sanchez, isang bantog na park ranger na higit forty years nang, nang napoprotekta sa mga pagong ng Galapagos. Ang kanilang pagkakatuklas ay isang matagumpay sa larangan ng conservation dahil sa matagumpay na breeding programs na nagligtas sa mga pagong mula sa pagkalipol. Ang Eastern Santa Cruz Tortoise ay naninirahan sa ilang bahagi ng kabundukan sa Santa Cruz Island. Meron silang genetic at ecological differences mula sa kanilang mga kanluraning kauri na nagpapakita kung paano hinubog ng bulkan at geographic isolation ng ecosystem ng Galapagos.
At narito rin ang Varanus bitatawa. Ang susunod na hayop ay isang napakalaking monitor lizard na matatagpuan sa kagubatan ng Northern Sierra Madre sa baybayin ng Luzon, Pilipinas. Sa kasalukuyan, ito lamang ang natatanging lugar sa mundo kung saan matatagpuan ang species na ito. Ang Varanus bitatawa ay maaaring lumaki ng hanggang anim na talampakan at pitong pulgada at tumitimbang ng thirty-three pounds. Ang kanilang balat ay itim at may kulay asul at may mga dilaw lunting batik. Ang buntot naman nila ay may itim at berdeng guhit na parang suot nilang kakaibang disenyo. Ngunit hindi tulad ng ibang monitor lizard, ang hayop na ito ay hindi kumakain ng karne. Isa ito sa tatlong kilalang species ng plant-eating monitor lizard at ang paborito nilang pagkain ay ang prutas ng, ng pandan palm at canarium tree. Dahil dito, napakahalaga nila sa ecosystem ng kanilang tahanan. Habang kumakain sila ng prutas, ay inilalabas naman nila ang mga buto nito sa pamamagitan ng kanilang dumi na tumutulong sa pagpaparami ng mga buto ng mga puno sa gubat. Bagamat minsan ay kumakain sila ng insekto, ay hindi sila nangangaso ng ibang hayop. Kaya kung may makita kang Varanus bitatawa, ay huwag matakot, mas gusto nilang kumain ng prutas kaysa sa iyo. At narito rin ang Myanmar Snub-Nosed Monkey. Noong twenty ten, natuklasan ang isang kakaibang unggoy sa Myanmar, ang Myanmar Snub-Nosed Monkey. Isa itong napakabihirang unggoy na matatagpuan lamang sa kagubatan ng Eastern Himalayas. Ang pinakakakaibang katangian nito ay ang paakyat na hugis ng ilong na nagiging sanhi ng madalas na pagkabahing tuwing umuulan. Madalas itong makita sa mataas na kagubatan sa pagitan ng two thousand hanggang three thousand meters sa, sa taas ng dagat. Gayunpaman, bumababa rin ito sa mas mababang lugar tuwing taglamig upang makaiwas sa niyebe. Sa kasamaang palad, nanganganib ang kanilang buhay dahil sa pagkakalbo ng kagubatan, pangangaso, at mga bintahan ng wildlife. Dagdag pa rito, ang gobyerno sa Myanmar ay nagpapahirap sa kanilang proteksyon. May ilang lokal na organisasyon na tumutulong upang maprotektahan ang mga unggoy na ito bago sila tuluyang mawala.